Ang init ng araw ay nagdudulot ng ilang sakit sa ating balat. Kabilang narito ang makakati na prickly heat o mas kilala sa Pinoy term na bungang araw. Kilala rin sa tawag na sweat rash ang bungang araw, pero ang medical term nito ay miliaria. Nakukuha ang prickly heat sa mainit na panahon kaya usong-uso ito ngayong summer season. Ang mainit na klima kasi ay nagiging sanhi para tayo ay pagpawisan. At kapag nagkakaroon ng contact sa sebum alikabok, bakterya at sa dry skin ng ating pawis, nabablock ang ating sweat glands kaya tayo nagkakaroon ng bungang araw. Ano-ano ba ang home remedies para solusyonan ang mga maliliit pero ubod sa kating mga bungang araw na yan? Unang tip, cold compress. Gamit ang towel, maglagay lamang ng ice at ibalot ito saka ilagay sa affected body parts. Pinapalamig nito ang balat at binabawasan ang pamamaga nito. Isa pang mabisang paraan ay ang paggamit ng honey. Lagyan lamang ng honey ang affected areas at iwan ng ilang minuto bago maligo. Ang honey kasi ay may cooling effect kaya maiibsan ang pangangati ng balat. Next ay ang aloe vera. Ipahid lamang ang katas ng aloe vera sa affected area at iwan for 10 minutes. Mabisa ang aloe vera dahil isa itong antiseptic at pinapalamig nito ang ating mga tissues. At syempre, hindi mawawala ang baking soda. Ihalo lang ang isang teaspoon ng baking soda sa isang tasa ng malamig na tubig at saka isawsaw dito ang malinis na towel at ilagay sa parte na may bungang araw. Titigil na ang pamamaga, babawasan pa nito ang pangangating nararamdaman nyo. O ayan mga mami, ilan lang yan sa mga helpful tips to beat those small yet itchy bungang araw. Yan ang ating kwenta ng mga tanong na may kwenta at kwento ang kasagutan. Pwede nyo kami mapanood ulit sa news5.com.ph at sa aming Facebook page. Siyempre, higit sa like, share!
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.